Mainit, nakakairita, at malagkit. Ganyan kung ilarawan ang nararanasan ng mga San Joseño at ng lahat ngayon sa buong Pilipinas dahil sa init ng panahon. It's summertime na nga. Ngayong tag-init, ating diskubrihin ang mga pampalamig na maaaring makapagpawi ng ating mga uhaw. Andito ang chocolate drink, red iced tea, blue lemonade at black gulaman. Dahil sa nararanasang heat index o yung ramdam na init, dagsa ang mga estudyante dito sa Colegio de San Gabriel Arcangel upang bumili ng mga patok na pampalamig. Samot-sari ang kulay at lasa ng mga red iced tea, chocolate drink, blue lemonade at ang classic na sagot gulaman. Isa si Nanay Lilibet na nagtitinda ng mga sikat na palamig dito sa malapit sa eskwelahan.
Four years na. Choco, masarap siya.
Sa Paradise Farm Community School, kapansin-pansin na nagkakagulo ang mga estudyante sa pagbili ng ice scramble.
Nasamahan ng pagmamahal yung paggawa.
At syempre, magpapahuli ba ang all-time favorite at healthy pampawing uhaw, ang fresh na fresh na buko juice.
Mostly po mga one hundred pieces a day po. Sapat lang ma'am pang araw-araw.
Maraming paraan upang malabanan ang maalinsangan na panahon. Kaya kung ikaw ay naghahanap ng makapagpapawi ng iyong uhaw, marami niyan dito sa lungsod ng San Jose del Monte. Para sa Balitang San Joseño, ako si R M Oblianda, Public Information Office.